Shaina Magdayao pinuntahan sa California ang kanyang ate Sheryl na matagal nang hindi nakakasama. 5 taon na nga raw silang hindi nagkikita. Kaya naman kahit mabilis lang ang pagstay dito ni Shaina, sa isang araw lang napakarami ng nagawa ng magkapatid. Walking, shopping, dining. Naitreat ni ate si Bunsuan ng shopping. Namiss naman daw nila bigla si Ate Vina Morales pero busy nga ito sa concert. Gumala nga ang magkapatid sa Los Gatos, Old Town, California. Favorite nga raw puntahan nito ni Ate Sheryl at binabalik-balikan. Masaya na finally kasama ang kanyang bunsong kapatid. Isang araw na puno ng bonding nila. Parehas din silang mahilig sa coffee magkapatid. 34 na nga si Shaina at siya ang bunsuan sa apat na magkakapatid na Vina, Sheryl, Sheila at Shaina. Sabi nga ni Shaina, hindi na raw sila makapag-intay ng December dahil finally mabubuo na silang apat na magkakapatid at isinet nila ito sa Pasko. Exciting nga ang kanilang reunion. Ngayon nga mga hindi busy sa trabaho sina Shaina at Sheryl. Kaya naman nagkaroon sila ng time na magkita at nag-date silang dalawa. Tila magkakambal nga ang mag-ate. Kamukhang kamukha rin ni Vina ang kapatid na si Sheila. Si Sheila nga lang ang naninirahan sa California habang ang tatlo niyang kapatid ay nasa Pilipinas. Kaya madalang nga silang magkita-kita. Sobrang mamimiss nga ni Shaina ang kanyang ate Sheryl sa California. Nang magkaroon nga siya ng break time sa trabaho, talagang pinuntahan niya ito dito. Ang madalas ngang nakakasama ni Shaina ay ang kanyang ate Sheila at Vina. Nitong nakaraan lang ay nagpunta nga silang Tagaytay at nag-family bonding. Wala naman ngang sinayang na araw itong si Shaina, talagang sinulit ang kanilang bonding dito sa California.
Kahit simpleng bandingan lang ng magkapatid na Shaina at Sheila ay okay na ito basta't sila'y magkasama nga. Si Vina naman ay nasa Hawaii para sa kanyang concert kasama si JR. Ang daming napasaya dito ng mga Pinoy sa Hawaii. Nakakamiss nga kasi ang mga kantahan ni Vina. Sa edad ni Vina na 48, almost 50, ay magilas pa nga sa mga concert at kantahan. Ang boses parang tulad pa rin ng dati, hindi nagbabago. Sabi ni Vina, "It was a fun concert indeed with my brother, R&B JR. We thank you, Honolulu, Hawaii. Thank you for singing and dancing with us. Thanks to our producer, Ace Production." Napuno nga ang concert na ito sa Hawaii. Talagang matagal na nga nilang inantay ang pagdating ni Vina at JR. Ginanap nga ang concert na ito sa Royal Hawaiian Theater, Waikiki. Kasama ni Vina ang King of R&B na si JR. Si JR nga ay 43 years old na pero hindi nagbabago ang kanyang mukha.
Sa Hawaii, itinreat daw muna si Vina Morales ng sakay sa yate. Napakaganda ng panahon dito. Ang ganda naman nga kasi ng island ng Hawaii. Mga Pinoy friends nga niya ang nagdala sa kanya dito at itinur siya.